Naging kontrobersyal ang pagbabalik sa pwesto ni US President Donald Trump matapos gulatin ang mundo sa kanyang mga planong ipatutupad sa Amerika na makakaapekto rin sa iba pang mga bansa. Matapos ang pormal na panunumpa kaninang madaling araw, ilan pang panukala ang kanyang nilagdaan na planong ipatupad sa lalong madaling panahon. Isa na rito ang pag-withdraw ng Amerika sa World Health Organization o WHO dahil sa mas malaki ang ibinabayad ng Amerika kumpara sa ibang mga bansang miyembro nito. Idineklara rin niya ang national emergency para sa US-Mexico border na labis na ikinalungkot ng mga migrante. Inaprubahan din ni Trump ang 25% na taripa na ipapataw sa mga kalakal ng Mexico at Canada na nakatakdang ipatupad simula Pebrero a-uno. Habang papatawan naman ng 60% na tarif sa mga kalakal mula sa bansang China. Ginawaran din ito ng pardon ang halos 1,600 mga Capitol rioters sa paglagda niya sa tinaguriang first orders bilang Pangulo ng Estados Unidos.
RMN.